Kumusta po kayong lahat? Nawa isa ka na makatanggap ng pagmamahal ng dakilang Panginoon Hesukristo. Lucas Kapitulo 6 versikulo 32 hanggang 35. Kung ang mamahalin lang ninyo ay ang mga nagmamahal sa inyo, anong gantimpala ang matatanggap ninyo mula sa Diyos? Ginagawa rin iyan ng masasamang tao. At kung ang gagawan lang ninyo ng mabuti ay ang mga taong mabuti sa inyo, anong gantimpala ang matatanggap ninyo mula sa Diyos? Ginagawa rin iyan ng masasamang tao. At kung ang pinahihiram lang ninyo ay ang mga taong inaasahan ninyong makakabayad sa inyo, anong gantimpala ang matatanggap ninyo mula sa Diyos? Kahit ang masasamang tao ay nagpapahiram din sa kapwa nila masama sa pag-asang babayaran sila. Ito ang inyong gawin, mahalin ninyo ang inyong mga kaaway at gumawa kayo ng mabuti sa kanila. Kung magpapahiram kayo, magpahiram kayo ng hindi umaasa ng anumang kabayaran. At malaking gantimpala ang tatanggapin ninyo, at makikilala kayong mga anak ng kataas-taasang Diyos. Sapagkat mabuti siya kahit sa mga taong masama at walang utang na loob. Guys, mahalaga ang pagmamahal sa kapwa dahil yan ang kinalulugdan ng dakilang Diyos, pero sa ngaon dapat tulungan yung taong karapat dapat tulungan at dapat bukal sa loob mo ito, at sa mga nanghirap dapat ibalik mo para kalugdan ka ng dakilang Panginoon Hesukristo.